So, napag utusan tayo ni Mami. Mami. Ni Mama na ano daw, pakainin ko daw yung kambing. So, puntahan natin.
So ayun, bago ako pupunta sa kambing, ipapakita ko muna sa inyo yung nalinisan dati ng mga kapatid ko na kung tawagin sa amin ay ginhilamunan or di kaya ginhagbasan, ganon. So dahil tataniman ni mama ng mais, gulay at kung ano-ano pa dyan na pwedeng mapagkitaan at pwede rin naming makain. So ayun, habang tag-init pa ay nilinisan na namin para pagdating ng tag-ulan ay ready na lang taniman. So ayun, uulitin ko lang po ha, hindi po sa amin ang lupaing ito. Kami ay pinayagan lamang ng may-ari na mag-uuling kami at magtanim dito. So yun lang. At ito naman, kung makikita nyo, hindi pa siya nalinisan ng mabuti. Ito banda ay tataniman din ni mama ng mais, kaya ito pa yung gagawin namin. Baka kasi maabutan kami ng tag-ulan at hindi pa nalinisan. Kaya ito yung next namin gagawin. So ayun, tama na yung kaka-explain ko dyan kasi next vlog din naman namin ito. So pupuntahan ko na yung kambing, baka namatay na yun sa sobrang init. So kinuha ko na dyan yung kambing na nakatali at ililipat ko lang naman ito sa mayroong silungan at makakain. Siyempre, painumin. So dalawang kambing nga pala dyan yung aking ililipat sa mayroong makakain.
Natin ng makakain. Puntahan ko na rin yung isa. Kasi may isang kambing pa na nakatali doon. Saka sobrang init na ngayon. So, ito yung isang kambing. Ayan. Tingnan natin. Wait lang. So, ayun, dito ko ilalagay kasi may makakain pa. Ayan, aray! So, natapos din. Ayan, dito banda yung isa. Tapos yung isa, aray! Doon sa kabila. So, uwi na tayo kasi sobrang init.